Unswa! Ah, naka-yes na. Grabe palakpak ni Ato Sina.
Yun, final rock na po ito between BAWEN ALISNA, ang batang tirador ng Samal versus Junjun Pamat ng Sulpicio. Yun o, the third rematch na po ito.
Polo na po si Bawin Alisna.
Yun, ang ganda ng laban mga boss.
six eight, six eight, race to nine, six eight.
Ito na po, tira sa is na po si BAWEN ALISNA dito. Yun, umiikot-ikot muna si BAWEN ALISNA. Yun, si Miss Top Bull lang po, pinaatras lang po ng konti yung bulamano para iko-kombinasyon yung siyete sa nuwebe. Yun, tingnan natin kung anong diskarte ng bata. Yun o. Yun lang, napalakas yung pitik sa siyete. Sana ano lang yun, pa paagos lang yun. Yun, tingnan natin kung anong gagawin ng batang tirador ng Samal Island. Yun. Parang ipapunta na yung siyete doon sa may G's. Nako po, sumobra po.
Nako po.
Sumobra sa kapal.
Tatlong bola, sabong is life. Tinakba. Si Sabong is life.
Pagkakataon na po ito ni Junjun Pamat.
Kaso walang bukas, walang sabong.
Tingnan natin kung ididepensa niya ba o ipapakiting niya po doon sa may right corner pocket. Diyan.
Tama ka, Boss Abner. Hagbong lang ang tato, hinay lang ang tato.
Ang ganda ng laban mga boss. Waiting na po dito si BAWEN ALISNA. Nako po, na perfect po ang depensa ni Boss Junjun Pamat. At tingnan natin kung may diskarte na ba ang ating prospect ng Samal, ang batang tirador na si BAWEN ALISNA. Kumuha po ng jump cue ang batang tirador. Titingnan natin kung meron bang ibubuga itong batang to sa jump cue. Ano? Onswa? Jinamp cue lang mga boss. Tuwang-tuwa si Boss Ato. Grabe yun.
Yes, man si Daddy.
Pwede na.
Yes, si Daddy ato.
Pwede ng batang ito.
Grabe pumalakpak.
Open ball na po. Tira ocho. Tapos magkapit bahay na lang ang G's. Yun. Parang sports game na lang pero titirahin pa ni BAWEN ALISNA.
Last ball na po.
Yun o.
Orly, champion na oy.
Panalo po dito ang batang tirador ng Samal Island, BAWEN ALISNA. Grabe ka. Odds wow.
Uh, pit po. Yun, panalo. Win. Win. Win.
Big shout out sa imo mga usa sa dali lang. O sa iingon nimo sa mga taga-babag diha, BAWEN ALISNA.
Shoutout sa kang Norbert Latorre. Ruben Latorre.
Ah, no, ulaw na, ulaw na, ulaw na. Congrats, congrats, congrats. Boss John, nice, nice. Nice game, nice game. Yeah, nice game. Yun, nakatuwa ang mga ako sa ano. Yun. Shout out Dexter Pamad, naulaw naman. Yun, naka-sold out ang katuwang Johnny Flip.